Maayong hapon kaninyong tanan. Panawagan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Katong kamao bitaw mokulam. Katong kamaong mangkukulam da ba? Kini siya higayon na gyud ni siya nga mahibaw-an ang inyong power kung unsa ka kusog mo mokulam. Kining mga tawhana, wanted ning mga tawhana. Dayon, sulayin ninyo og kulam. Katong mga mangkukulam bitaw, mga sekretong kulam ba? Sulayin ninyo ni og kulam kung makapagawas ba mo ani. Kung asa ni sila nagtago karon, kung asa ni sila mintago. Kini siya dili na ni ingog sapayan pa nga madakpan pa mo ani. Kay kini sila mga wanted ni sila. Dayon isa pa, katong mangkukulam sa Luzon, Visayas, Mindanao, ako nanawagan ninyo nga kini mo'y praktisa ninyo. Kay og dili mo makapagawas ani aning mga tawhana, diri nako ako ni pagawson sila, pasurindiro nako ni sila. Pasurindiro nako ni mga tawhana kung asa ni sila nagtago. So kamo, testingi po ninyo kung kaya ba ninyo pasurindiron. Kaya ba ninyo pagawson? Kaya ba ninyo ni sila katawo? Walo ni kabuk. Ako'y magpapasurinder aning founder. Kini si Ben Torres. Ako may mo kuan ani, ako'y mo tira ni, ako'y mo pasurinder ani. Pagawson ko ni sa iyang bangag kung disa siya mintago sa iyang bangag. Kung asa man siya mintago, bisan pag naa siya sa ilawom sa yuta mintago, pagawson ako ni. Panawagan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Katong mga tao bitaw nga manggagamot nga kamao mokulam, kini higayon na ni ninyo karon. Mao ni ang inyong praktisi. Katong mga tao nga kamao mo kulam, oh, kini libre ni siya. Mao ni praktisi ninyo og kulam aron mahibaw-an ninyo og kusog na ba inyong power. Kining mga tawhana wa pa ni nahibaw eh kung asa ni nagtago. Mga wanted ni sila. Dako kay ni sila kwarta nga nakuha sa mga tao nga ilang gipasaligan. So karon pwede na ni praktisan og kulam aron mogawas sila sa ilang gitaguan kung asa sila nagtago. Kanang inyo ni praktisan, pwede nyo ni gamitan og kanang kalabira aron magsakit ang iyang ulo, di siya katulog. Pwede nyo ni gamitan og mga mananap, tahion yung lubot sa mananap aron dili kalibang. Mugawas man ni sila kay di man kalibang. Oh, tandang taloto, pwede nyo ni gamitan og dagom nga ilang lawas na manuslok. Pwede nyo ni gamitag badyang aron ilang lawas magkatol. Kini siya manggawas kini sila kay katol na kay lawas.
Katong manautay diha ang mangkukulam, kini mo ipraktise ninyo kay mga wanted ni sila. Ipanawagan nako ang Luzon, Visayas, Mindanao, katong naay mga albularyo nga mga gamhanan, katong mga espiritual nga mga gamhanan, katong mga manautay, mangkulamay. Okay ni, higayon na ninyo nga inyong power mo kusog. Testingin ninyo ni og kulam kay ron ang inyong power mo kusog siya. Kung makapatay mo ani, ah, inyong power kusog na kayo. Kung makapatay mo ani kay ibalita man gyud ni siya og mamatay ni sila. Mugawas ni sila sa ilang gitaguan, ay balita man gyud ni siya. So katong mga kusog mo kuan diha mo mukulam og mga silingan, ah kini higayon na ninyo ni, practice ninyo ni kay kini mga tawhana wanted ni sila, mao na ilang mga ngalan. Mao na ilang mga ngalan, mga wanted ni, wa ni hibaw asa ni sila nagtago karon. So inyo ni praktisan kay aron mogawas ni sila. Ha, gamitan nyo ni kalabira. Adto mo sa sementeryo, gamitin ni kalabira kay aron di ni sila katulog. Magsige ni sila og alipasa. Magsige ni sila og alipasa, di man gini sila katulog, mogawas gini sila kay igang na kay ilang lawas. Og mahimo daubi ni ninyo, daubi kay aron maginit ang lawas ani, di ni katulog. Oo. Katong taga Siquijor diha nga mga gamhanan, pwede ninyo ni muambit mo ani, pwede ninyo ni praktisan. Oh, pwede ninyo ni praktisan. Katong mangkukulam sa Luzon, Visayas, Mindanao, pwede ninyo ni praktisan ang mga tawana kay kini mga tawana mga wanted ni. Mga wanted ni siya. <clears throat> Aron mogawas ni sila, gamitin niyo ni kalabira. Kay ang ulo ani magsige man sakit, di man ni katulog. So di gyud ni mogawas gyud sila kanang ilang kwarta, hurot gyud na sila. Hurot gyud nagpanggawas na ilang kwarta kay unsa may padoktor nila nga di naman sila kapadoktor. Man sige ra man sila panugo, ah hurot gyud man ilang kwarta kay di man sila katulog. Mamatay ra gyud sila. Kung di nila mamatay, ah, gawas gyud sila sa bangag kung di saan sila tago. Oh, napagi-check sa isa oh. Sus, lamia ning bayhana oy. Lamia gyud ning bayhana oh. Oh, kini praktisi ni kulam ninyo kinsa tong kamao mo kulam diha sa Luzon, Visayas, Mindanao. Kini mga bayhana wanted ni. Oh, kini siya wanted ni, mao ni iyang mga ngalan oh. Wanted na ni karon sa N B I. So, ah, pwede na ninyo ni praktisan. Praktisan niyo ni kulam. Kaya aron mahibaw-an ang inyong mga power, mga kusog kay mo. Mahibaw-an ninyo kusog inyong power, mga makapatay mo ani, ibalita mo yun sila og mamatay ni, hindi makabalo gyud mo nga nakapatay mo, kusog lang yung power. So mao ning mga tawhana, mga bayhana. Ah, gwapa ra ba kayo? Sus, birahan na badyang, gamitan nig badyang, ah, katlan na gining naong ani lagi. Napay upaw oh. Sus, napay upaw kini. Praktisin ninyo ni kay kini siyang upaw. Sus, gamitan ning upaw kanang arinola bitaw nga baho na kay anso, ah, kanang ulo na kagiron lagi na. Kagiron na niya, kagiron ang ulo na. Mana katong mga <clears throat> Luzon, Visayas, Mindanao diha, ako nanawagan ko ninyo nga kinsa tong kamao diha mo barang na man gyud mga mamarangay, mga sekretong barang ba. O mga sekretong barang, ah, kini pwede ninyo ni praktisan.
Oh, tandom taluto oh. Daghang mga mamarangay nga mga sekreto god. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, o labi na sa taga Siquijor. Ah, katong mga banggiitan diya nga mamarang. O kini pwede na ninyo ni praktisan aron mahibaw ninyo ang inyong gahom kung kusog ba mo nga makapatay ba mo layo. O kini may dapat yung praktisan, ayan ang mga silingan.
<laughs>